May na-receive tayong question na related sa coolant at kung okay lang daw bang dagdagan ng distilled water. Hello mga paps, I'm Kuya Shane and technically pwede naman nating dagdagan ng distilled water yan. Wag lang tubig gripo mga paps, kasi yung tubig gripo marami talagang contaminant yan para mag-corrode yung ating sasakyan o yung loob ng ating sasakyan. Pwede tayong gumamit ng distilled water, pero ito ay dun sa case lang na talagang walang available na coolant sa area ninyo, konti na lang yung coolant sa loob ng inyong engine o sa inyong uh, radiator at kailangan nyo na talagang itakbo. Pwede naman gumamit ng distilled water kasi mas less naman talaga yung contaminant niyan kaysa sa tubig gripo. Pero still, kung may option pa rin na makabili kayo ng coolant, mas okay pa rin talagang gumamit ng coolant. And as much as possible sana, although may mga coolant naman ngayon na pwede mong ihalo sa any brand, pero mas as much as possible sana, mas okay yung coolant na specific dun sa brand ninyo. Or kumbaga, kung ano yung nakalagay na coolant sa loob ng inyong engine, yun din sana yung ipanta-top up ninyo para to avoid na lang yung contamination din. Okay? So yun, pwede naman tayong gumamit ng distilled water pero hindi siya yung first priority. Coolant pa rin ang first priority natin. Sunod na lang yung distilled water. Yung tubig gripo, pinaka last option na lang talaga yon. At kung maglalagay man kayo ng distilled water or uh, tubig gripo after you survive the car, nadala, madala nyo sa shop, eh, ibalik nyo ulit sa coolant para siguradong magtatagal ang inyong makina. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.